Sikat na pampaasim ng sabaw at iba pang mga putahe ang bunga ng sampalok. Hello mga higala, ang video ngayon ay tungkol sa sampalok, kung ano ang mga benepisyong makukuha natin dito. Ang sampalok ay hindi lamang sa pagluluto may pakinabang kundi dahil sa mabisa rin itong panlaban sa ilang sakit dahil sa taglay na mga betamina at mineral. Sinusuri ng mga eksperto kung paano makabubuti sa kalusugan ng tao ang sampalok. Ayon sa isang eksperto, ang sampalok ay mabisang panlaban sa anemia o iyong pagiging kulang sa dugo na nagdudulot ng panghihina. Mataas din ang iron niya kasi ginagamit ito especially sa mga mahina ang katawan, nagkaroon ng anemia. Ang sampalok ay isang prutas na pwedeng magpalakas ng daloy ng dugo, panlaban din ang mga pinakuloang dahon at balat ng sampalok para sa mga sakit sa baga, almoranas, lagnat, sipon, at mga impeksyon. Kailangan lang pakuluin sa 1 litrong tubig ang 2 baso ng dahon ng sampalok at kalahating baso ng kinudkod na balat ng sampalok. May taglay din umanong proanthocyanidins ang sampalok na pangontra sa hypertension. Ang pag-inom ng pinaglagaang bunga ng sampalok ay nakakatulong sa pag-refresh ng blood circulation. Kung may problema sa atay, nakakatulong din daw ang nilagang bunga ng sampalok. Ang sampalok ay mabisang panlinis sa atay o liver detoxifier. Mayroon itong mga elements, nutrients, na makapag-pull out ng mga mabibigat na metal galing sa atay. Isa naman sa mga maaaring pangontra sa problema sa pagdumi ay ang pagkain ng hinog na sampalok dahil sa taglay nitong fiber. Mabisa rin ang sampalok sa skin condition, gaya ng pangangati. Pwede po ninyong i-grind yung hilaw na sampalok kasama yung kanyang balat at yun po ang inyong ipangkuskos sa inyong mga balat pagkatapos ninyong magsabon. Narito ang mga benepisyo ng buto ng sampalok sa ating kalusugan. 1. Cancer. Ang sticky sampalok seed katas ay maaaring prituhin at protektahan ka mula sa colon cancer. 2. Diabetes. Ang sampalok binhi ay pinababa ang asukal sa dugo, pinuprotektahan nito ang pancreas na kung saan ay nagdaragdag ang laki ng insulin paggawa ng mga cell. 3. Antibacterial. Ang tamarind binhi ay naglalaman ng antibacterial, nga benepisyo na maaaring maprotektahan ka mula sa pneumonia, magdulot ng bakterya, tipos, at Staphylococcus aureus. Ito ay magprotekta rin mula sa isang bakterium na nagiging sanhi ng impeksyon sa balat pati na rin ang bituka at ihi. 4. Ubo, tonsils, at lalamunan impeksyon. Tamarind seed katas ay maaaring maging isang mahusay na pangmumog. Magmumog upang makuha ang relief mula sa isang masakit na lalamunan. Maaari mong ihalo ito sa ilang luya at kanela sa paggamot sa tonsils, pharyngitis, sipon, ubo, at iba impeksyon sa lalamunan. 5. Mababang kaligtasan sa sakit. Ang buto ng sampalok ay naglalaman ng kaligtasan sa sakit ng nagpapalakas ng mga ari-arian na protektahan ka mula sa maraming karamdaman at sakit.
6. Hindi pagkatunaw ng pagkain. Ang tamarind seed katas ay natural na lunas upang gamutin ang hindi pagkatunaw ng pagkain at dagdagan ang apdo produksyon. Mayaman din pang dieta hibla ay naglalaman ng low cholesterol. Ito ay makakatulong sa pagtunaw at ito ay mahusay na natural na pampaganya. Ito ay kapakipakinabang sa paggamot sa stomatitis at papagbawahin TB din. 7. Arthritis, ang mga taong naghihirap mula sa sakit sa buto. Ubusin ang kalahati kutsarita ng purong sampalok seed powder 2 beses sa isang araw na may tubig upang mapalakas ang joint lubrication sa suds ang sakit. 8. Ngipin, kuskusin sampalok seed powder iyong gilagid at ngipin. Kung mayroon kang mahinang ngipin, ito ay kapakipakinabang para sa mabigat smokers na may mabigat na nicotine deposito o tartaro at plaka na sanhi ng kakulangan ng dental at oral kalinisan, at pagkonsumo ng soft drink. Ito rin ay nagtatanggal mantsa na dulot ng tsaa, kape, soda, at paninigarilyo. 9. Heart health. Ang tamarind seed ay naglalaman ng potassium na maaaring patunayan ang kapakipakinabang para sa hypertensive at puso ng mga pasyente. 10. Fracture. Ang isang makapal na eye paste ng buto ng sampalok ay inilipat sa mga nabaling buto ng lunas fracture. 11. Eye patak. I-extract ang buto ng sampalok juice at maglagay ng ilang patak sa iyong mata upang moisturize. Juice ay maaari pinainit at inilapat upang gamitin ang zero pamumula ng mata. Ang buto ng sampalok ay naglalaman ng polysaccharides na mayroon adhesive properties upang dumikit ang ibabaw ng mata. Disclaimer lang, ang mga halamang gamot ay maaaring makatulong sa iba't ibang karamdaman, subalit marami dito ay wala pang sapat na pag-aaral at wala pang kasiguruhan. Hindi makapagbigay ang pinagkukunan ko nito ng katiyakan na ang mga ito ay epektibo sapagkat ang epekto ng mga halamang gamot ay maaaring gumana sa ilan ngunit sa iba ay maaaring hindi naman gumana. Gaya ng ibang gamot, mahalagang isangguni ang pag-inom ng mga halamang gamot sa inyong doktor. Kung nagugustuhan nyo ang videong ito, please subscribe, like, share. Thanks for watching. God bless.